Si Macho Guapito ng Mayapa, Brayan Celis, Ruben Padilla.
My goodness!
Massage natin mga Kaluds Idol. Oh, what's up? Ah? <laughs> Naghilutan na naman ang dalawa. Ayan mga Kaluds Idol, hilutin natin si Brayan Celis para sa ganun ay pagdating ng kanyang work ay kondisyon ng kanyang mga katawan. Ayan, ito, first class. Galing Qatar, Catarman Samar. <laughs> Catarman Samar. Mabango.
Bango to ah.
Oh, yung panghilot yan, oh, kasama.
Pang ano na yan sa disc, pang ano.
Pang sa massage therapy. Hilutin natin mga Kaluds Idol para kondisyon si Idol Brayan. Yan, mga kasama ko mga creator dyan, pamassage na kayo. Para gumanda ang iyong mga Leo Vlogs.
Magaling maghilot to si ano.
Kondisyon to ngayon.
Daming lamig no.
Oh, yan ang yung tumatalon. Lamig yan. Ayan mga Kaluds Idol, at ating hilot-hilutin si Idol Brayan para kondisyon ang kanyang mga katawan. Yan. Sa mga kapa pa lang mga Kaluds Idol, talagang relax ka dito. Yan ang kagandahan pag nagpapamasad kayo sa mga ganitong massage. Talagang hagod ang mga lamig mga Kaluds Idol at ramdam mo yung pinaka sarap na hagod. Ang pagmamahal ni Leo Vlogs. <laughs> Lamig yun, no?
Sarap ah.
Na darating ng panahon mga Kaluds Idol na makagala ako dyan sa tambayan ni Kamanyang. Kamanyang ba yun? Si Idol. Ano yung page ni Idol? Kasama ni Boss Raul.
Barakong Mangyan.
Ah, Barakong Mangyan. Yan, makagala rin ako dyan sa tambayan na yan.
Mayroon na tayong ano, Asyong Salonga.
Oh, magano tayo dyan. Maggawa tayo ng pelikula. Content tayo mga Kaluds Idol. Handa na makipag-content si Leo Salonga sa inyo. Salonga ng Mayapa. Magkapit bahay lang kami ni Brayan Celis dito ng barangay. Isang barangay lang kami sa Mayapa.
Kaya lang lakarin.
Nilalakad lang. Kaya pag gusto kong gumala kay Brayan Celis, ako nang gumala. Alam mo namang mga tropa, talagang nagmamahalan yan. Walang iwanan hanggang kamatayan. What's up?
My goodness!
Ay, <laughs>
<laughs>
Editan mo rin ako.
Oo.
Marunong ako. Yan. Sarap ang pakiramdam nito mo ni Idol Brayan. Mild lang to mga Lods Idol kasi ba mamaya maano siya, mabibigla, kailangan imamild lang natin.
Oo.
Para sa ganun ay hindi siya mahirapan sa pagising. Kasi pag i-hard natin, tulog na tulog to. Hirapan to magising bukas. Sarap ang tulog mo nito. Yan, Arnaldo Vlogs. Mamasad kita dyan. Raulo na, Delio, Higanti Vlogs. Mamasad kita pag makapunta na ako dyan. At saka si Barakong Mangyan. Pamasad kayo sa akin, sa lahat ng mga tropa natin dyan. At saka yung gustong makita si Idol, yung ano, isang vlogger dyan na Lunggo. Kilala mo yun ah.
Oo, Ilonggo si
Mga luta-lutahan mga Kuls Idol, saglit lang yung mga luta-lutahan dahil ito ang pinaka-dabisilutin para gising yung kanyang kaluluwa. Yung kanyang kwan ba, huna-huna ba?
Kaluluwa. <chuckles>
Kaya Tagalog, kaluluwa kasi. Sa Bisaya, huna-huna, no?
Oo. Huna-huna, oh.
Isip.
Isip, kaluluwa.
Yan. Tingnan mo mga Kuls Idol, mamilipit yan sa sarap. Kasi kurinti to mga Kuls Idol, talagang kurinti to siya, oh.
Oo.
No, kurinti no.
Kuryente ano.
Grabe. Kasi pag massage therapy ka, alam to.
Oh.
Ligtas sa ano no, puso.
Konekta sa
Kaya mga Kuls Idol, ang sarap. Talagang napaaw sa sarap. Lambutin mo, Brian. Malambot. Ah. Ganyan lang mga Kuls Idol ang ating mga tirada sa ating mga tropa. Pag ano, paanohin natin sila, palalakasin para kondisyon ng kaniyang mga katawan. Kung si Idol Higante Vlogs, namimiss ko ng hilot mo, Kuya Leo.
Oo.
Talagang gumala ka na dito. Kailangan ng kurinti ng iyong mga kamay. Ayan. <laughs> Parang may kurinti, no?
Oo. <laughs>
<laughs> Parang may kurinti mga Kalbs Idol. Talagang si Brian Silis napaaw eh.
Grounded, ah.
Ayan na.
Na ano na ano sa
Nadali ko na naman si Ruben Padilla ng mayapa. <laughs>
<chuckles>
Si ano eh, si Gigante Vlogs nga eh, pag gagawin ko sa braso niya, napaaw eh.
<laughs> Oo.
Si Raul. Napaaw sa akin, putang ina. Sabi niya, may dala-dala kang kuryente ah. <laughs>
<laughs>
Naalala mo yung kasama natin si Idol Darbs TV? Ah, kinurinti ko yung mga ano doon, mga vlogger.
Oo, dar.
<laughs> Nagpahilot sa akin. Nagkapira ko noon. Nung nagsama-sama tayo doon. Oh, naka 2,000 din ako. <laughs>
Ah.
Yung asawa ni ano, nagpahilot sa akin, binigyan ako ng ano, 500. Yung babae na nag-content kila Mami di sa grocery nga ang alak nilagay sa <laughs> harapan sa panty.
Ah.
<laughs> Pangalan nun, asawa ni ano, yung vlogger.
Si ano, si Tinay.
Oy, si Ate Tinay. <laughs> Oh, namimilit kita.
Oh, ni ano, Kuya Dick.
Sabi niya, may dala-dala kang kuryente, idol, <laughs> sabi sa akin. Diba?
Ah.
Diba? Tumatalon, no? Sarap ng tulog mo nito mamayang gabi. Yan ang lamig yan. Hektar, no?
Pwede naman to iligo bukas, no?
Oo, kasi nakatulog naman pag umaga.
Pahinga naman. Ngayon hindi ako liligo.
Bawal nga. Ito pinakamasarap nito.
Ah. Yung tangkihuran ko.
Oo, masakit, no?
Oo.
Pahinga ka lang. Tayo, ganyan, no? Ganyan ka, tayo.
Ah.
Tayo.
Tayo.
O, tindog. Tindog natin.
Ano, hindi ako magpwersa.
Ipasok mo, ganun yan.
Iano lang.
Ganyan.
Iano.
Oh, yan.
Ah.
Sarap, di ba?
Manghihilot pala yan pa?
Oh, massage therapy. Yan, shout out sa inyong lahat dyan at bye-bye at God bless you all. Yan, happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay at ating mga mahal sa buhay.